Kilala ba ninyo ang halamang makahiya or nakakita na kayo nito? Anim na mabisa at kahangahangang mga benepisyo sa kalusugan ng makahiya. Alamin kung bakit ang mahiyaing halaman na ito ay isang sagradong karagdagan sa iyong buhay at kung ano ang mga benepisyo sa kalusugan ng makahiya sa videong ito. Kilala sa pagiging mahiyain nito, ang halamang makahiya ay mas kilala bilang huwag mo akong hawakan. Ang siyentipikong pangalan ng halaman ay Mimosa pudica. Alam na alam ng maraming tao ngayon ang pagiging mahiyain at lumiliit ng halaman. Gayunpaman, iilan lamang sa kanila ang nakakaalam ng mga benepisyong pangkalusugan na inaalok ng halaman. Alamin pa natin ang health benefits ng makahiya. Mga benepisyo sa kalusugan ng makahiya o Touch Me Not plant. Isa. Ginagamot ang maliliit na sugat at paghiwa. Ang katas na nakuha sa pagdurog ng dahon ng makahiya ay may mga katangiang nakapagpapagaling. Bilang karagdagan, ang mga extract ng halaman ay makakatulong na mapawi ang sakit at mapabilis ang proseso ng pagbawi. Kaya ito ay mahusay sa paggamot sa maliliit na sugat at hiwa. Dalawa. Binabawasan ang arthritis o sakit ng kasukasuan. Ang mga anti-inflammatory at healing properties ng halaman ay maaaring makatulong na mabawasan ang sakit sa arthritis. Para sa paggamot, maghanda ng isang paste ng dahon ng makahiya at ilapat ang mga ito sa mga apektadong lugar. Maaari mo ring iwanan ang eye paste ng magdamag sa pamamagitan ng pagtakip dito ng mga piraso ng cotton fabric. Hugasan ang paste sa umaga. Ang regular na paggamit ng paste na ito ay maaaring makatulong na mabawasan ang sakit ng malaki. Tatlo. Tinatrato ang mga isyu sa gut. Ang regular na pagkonsumo ng katas ng dahon ng makahiya ay makakatulong sa iyo na gamutin ang pagtatae at humantong sa isang malusog na bituka. Bilang karagdagan sa pagbabalanse ng iyong digestive system, ang katas ng halaman ay makakatulong sa iyo na maglagay muli sa pamamagitan ng pagpapanatili ng mahahalagang balanse ng tubig sa iyong katawan. Para dito, dapat kang mag-extract ng humigit kumulang tatlumpung mililitro ng juice mula sa Touch Me Not plant at makakuha ng mabisang resulta sa loob ng maliit na panahon. Apat. Ginagamot ang jaundice. Kung ikaw ay isang pasyente ng jaundice, dapat kang magkaroon ng katas na kinuha mula sa dahon ng makahiya na sinamahan ng mga regular na paggamot. Ang dalawampung mililitro hanggang apatnapung mililitro ng juice na nainom dalawang beses sa isang araw ay makakatulong sa iyo na pamahalaan ang iyong kondisyon at gamutin ito.
lima. Mabisang ginagamot ang makati na balat. Ang pangangati ng balat ay isang pangkaraniwang problema, na nangyayari dahil sa ilang mga impeksyon at pagbabago sa mga kondisyon ng panahon. Bagamat maaari kang makakuha ng pansamantalang lunas sa pamamagitan ng paglalagay ng antiseptic na likido, kung gusto mo ang pinakamahusay na solusyon, dapat mong gamitin ang paste na nakuha mula sa mga ugat ng halaman ng makahiya at ilapat ito sa mga apektadong lugar. Bilang kahalili, maaari mong ilapat ang katas ng mga dahon ng halaman na hinaluan ng sesame oil. anim. Ginagamot ang pananakit ng tiyan mula sa mga bulate sa bituka. Ang halamang makahiya ay may antibacterial properties. Hindi lamang ito epektibong pumapatay ng mga bakterya sa iyong katawan, ngunit makakatulong din ito sa pagpatay ng mga parasito tulad ng mga bituka na bulate. Para sa paggamot sa kondisyon, maaari mong inumin ang katas ng halaman na nakuha mula sa mga dahon nito. Maaari ka ring magdagdag ng isang kutsarang pulot sa katas upang gamutin ang pananakit ng tiyan na dulot ng mga bulate sa bituka. Tandaan, pinapayuhan ang medikal na konsultasyon bago ubusin ang mga extract ng halaman, lalo na para sa mga buntis na kababaihan at mga taong may patuloy na mga isyu sa kalusugan. Yan po pala benepisyo ng halamang makahiya sa ating kalusugan. Muli maraming salamat po. Huwag po kalimutan paki-share sa mga kakilala, kaibigan o kamag-anak para po makatulong po sa kanila. Have a nice day everyone. God bless po.